Magandang araw mga mag-aaral. Ako si Ginoong Denmark R. Bantique, ang guro ninyo sa Filipino 8. Handa na ba kayong muling matuto? Halina't tuklasin natin ang mga pangyayari sa saknong 275 hanggang 298. Ang pagtatagpo ni Florante at Laura. Isinalaysay ni Florante kay Aladdin kung paano sila nagkakilala ni Laura. Nagkakilala sila ni Laura, nang siya ay inimbitahan ni Haring Linceo sa palasyo, tungkol sa hukbo na kanyang pamumunuan. Si Laura ay isang napakagandang dilag. Sinabi ni Florante na kung hindi niya nakilala si Laura ay hindi siya masasaktan. Hindi niya akalain na pagtataksilan siya ni Laura. Naisip niya na kung gaano kataas ang pagkadakila, ito rin ang paglagapak kung madadapa. Sinabi rin niya na may umagaw ng isang gawaing nararapat ang ina niya ang gumawa, ngunit sa kadahilanang sawi siya sa lahat ng bagay. Namatay ang kanyang ina kaya't sa kaunting panahon lamang niya ito nakapiling. Pinagtaksilan siya ng kanyang pinakamamahal na babaeng si Laura. 3 araw na may piging ang hari ng Palasyo Real para kay Florante. Kinabukasan, bago umalis ang hukbo ni Florante papuntang Crotona, ay nakausap niya si Laura, at sinabihan niya ito ng mga matatamis na salita, nagbuntong hininga, luha, at galit, ang matinding naramdaman ni Florante. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam.